Mo? Exercise ka. Rodel, akala ko magbabasketball kayo.
Oo, mamaya-maya. Bakit?
Sino mga kasama mo?
No, parang niya mo. Bakit nga?
Tuturuan kita ng exercise.
Ano exercise na mo? Basketball nga ako.
Pangpaliit ng tiyan.
Ang palit na tiyan, grabe ka naman.
Oo, di ba malaki na yung tiyan mo? Para hindi ka hirap tumakbo.
Kaya ko naman tumakbo eh.
Oo nga, ganito nga oh, exercise.
Ano exercise na naman yan naisip mo? Baka kalokohan na naman yan.
Hindi. Ang paliit nga ng tiyan. Kalokohan.
Ang palit na tiyan.
Ang paliit nga ng tiyan.
Kaya ako magbabasketball eh.
Kaya nga para hindi ka mahirapan pag nagbasketball kayo.
Ano na naman yan?
Exercise. Di ba alam ang exercise?
Ano exercise yan?
Sit up.
Sit up. Ba't ako magsisit up? Maglalaro ako ng basketball.
Ay, kaya nga, para hindi ka mahirapan mamaya pag maglaro ka ba? Para medyo naka-exercise ka na.
Oh, sige. Para, ilang sit up ba? Kailangan mo.
Ah, 10.
Sige.
10. Walang angal-angal ha?
10.
10.
Baka naman kalokohan na naman yung pa-challenge-challenge mo na yan, ha?
Kalokohan ba yan ah?
Paglalaro ako mamaya. Okay.
Yeah, 10 ha?
1.
1.
2.
2. 3. 4. 5. 5 pa lang yan, Rodel. Baysok.
Mamaya. Hinga pa. 5.
5. 5 pa. 6.
6. 7.
7.
Ang hirap naman pala nito.
Mahirap. Paano ka laki kasi ng tiyan mo eh?
Ilan na?
7. 9. Ano, kaya?
Yan na lang eh.
Dalawa pa.
<clears throat> Tama na. Ako may exercise akong ano alam. Maganda.
Ano na naman? Ikaw nga tinuturo.
Hindi, ganito. Magpupusap ako para lumaki yung muscle ko.
Eh.
Ganito. Ito ang pupusap ako para lumaki to.
Sus.
Oo. Tingnan mo, maganda.
O, bilis.
Diyan ka, diyan ka. Upo ka dyan.
Okay.
Ganyan, upo ka dyan.
Saan dito?
Ayan, oo, ganyan, upo ka dyan, ha. Ah. Lagay mo to sa balikat mo.
Ano mabigat?
Ganyan. Hindi. Oh, ayan, ganyan. Oh, isa pa.
Mabigat.
Oh.
1.
1, 2.
1. 3.
Uy!
Nadulas ko.
Ang kanyang
Nadulas lang ako. Nadulas eh. May isa lang, isa pa. Nadulas lang ako. Ano ba naman ito? Ikaw nga eh, ikaw nga eh. Isa na lang. Nadulas lang ako dito sa una, no? Game.
Mabigat.
Ah, game. Oh, uy!
Mastuga.
Bakit?
Exercise ka dyan, mag-isa mo. Exercise ka.